Morning guys! Pag-usapan lang natin to guys, yung background natin about sa tools. Ganda sana yun guys kung makukuha natin yung bonuses, live ads, stream ads sa subscription. Kasi pag talagang pumatok yung mga video mo or reels kay Meta at sa ating mga manonood, ay talagang diyan ka kikita ng malaki-laki. Kaya yan, ano nyo, abutin nyo yun guys. Ma-meet na sana natin yung mga qualification criteria mga yan bago natin ma-unlock yan. Sana pagdating ng panahon, mabuksan po yan. Diba? Kasi maganda-gandang balita yan. Na-payflex na naman natin yan dito sa ating account para kayo ay motivate, para hindi pagyabang guys. Yan po yung ano nun. Lahat ng ating ginagawa dito ay mamotivate, hindi po magyabang guys. Yun lang po ang ano nun. Kasi kung magyayabang naman tayo, pwede man natin gawin dito yan. Pero nandito tayo sa social media para ma-aware po yung mga kasamahan. Maraming salamat po.